August of 1945, ang eroplanong ENOLA Gay ay abalang inihahanda sa isang napakahalagang misyon. Ito ay upang magdala ng bomba na inaasahang magpapasuko sa bansang Hapon na noon ay maraming bansa na ang sinakop, kasama na ang Pilipinas. Pagkatapos ng ilang oras na biyahe, narating ng mga American Air Force ang Japan. Sa unang city ay hindi nag-positive ang target dahil sa maulap ang lugar kaya tumungo sila sa next city, ito ang Hiroshima, at doon na nga naganap ang kalagim-lagim na pangyayari. Nag-trigger ang mekanismo ng bomba, nagsimula ang pag-activate ng pampasabog, simula ng isang puwersa na bumura sa mga buhay na nasa ibaba. Isang nakagigimbal na pagsabog, lahat ng bagay, infrastructure, tulay ay nawasak sa lakas ng pagsabog at ang nakapanlulumo, ang mga taong sa isang iglap ay naglaho ang kanilang buhay, mga ordinaryong tao na walang kinalaman sa sigalot ng kanilang bansa. Ang mga tao ay gumagastos ng malaking halaga para sa sandata na ginagamit sa masamang bagay. Kung ito sana ay ginugugol sa mabuting layunin, wala sanang nagugutom sa alinmang bansa, gumagastos sa pagtuklas sa paghanap ng ibang nilalang sa ibang planeta ngunit pinapatay nila kanilang kapwa. If you like this video, please like, share and subscribe. Thank you.